Ilang puno ng malunggay yan? 3-5. Ilan?
Ano lang, isang bugkos lang.
Isang bugkos.
Sarang sa kano, tinapa.
Saka, tinapa.
Tapos gagataan mo.
Ayun.
Napakasarap ng tanghalian, ano.
Pwede, nakakagutom.
Grabe naman. Ito, boomerang set.
Boomerang set.
Oh.
Ayan o, ayan ang mga paps yung boomerang set.
Oh, swap na naman natin.
Oh. So, pwede rin yan. Ayun o.
Pwede. Kung mayroon kayong natanim na bayabas dyan, oh, dali mo rito eh.
Bayabas.
Oh. <laughs>
Ilang kilong bayabas?
Kahit isang kilong bayabas lang, oh, pwede na yun, oh.
6'5". Ayan, <laughs> 6'5 yan mga paps ha.
<laughs>
Boomerang set ni Boss D, 6'5". Free to sealant at dalawang pito. Ayan. Free na. Kompleto po yan. Pang Aerox, pang Click, pang NMAX.
Bubuksan natin.
Ayan, bubukas si Boss D ng isa para po makita nyo kung anong klase yung Boom X. Ayan o.
Ay, napakaganda, oh.
Ayan. Blue.
Mio.
Pang Mio. Ayan po, pang Mio. Para sa Mio yung bubuksan ni Boss D.
Belaw. Ito, boss.
Ayan o.
Pwede kayo ito ibenta.
Ayan o. Pwede.
Mabebenta pa kaya ito?
Pwede.
Ah.
Sir Jan. Ano po yan? 6'5 pang Mio. Ayan.
Meron, may pang-imax tayo nito.
6'5 lang.
Oh, ilan ba? Marami tayo niyan.
Pang NMAX, pang Aerox, mayroon.
Ito, boss.
Pang Click. Ayan po.
Bibigyan kita. 6.5 lang.
Sariwang sariwa yan, ha?
Oh, kunin mo na.
6'5.
Ano, may bearing na.
Ay, meron na.
Ah, oo.
May bearing na yan eh.
Sasalpak na lang. May bearing na.
Oh.
Sasalpak na lang. Free to sealant pa. Tsaka pito.
Oh. May gulong. Bili ka rin gulong.
Oh. Ito na.
Asalpak na natin.
Sasalpak na lang. Eh, pakita mo, Boss Day.
Oh.
Pakita mo.
Ah.
Pakita mo yung sample.
Pakita ko muna.
Ayan, ayan.
Sige nga.
Tingnan nga natin kung anong klase yung mga dumating ngayon kay Boss D. Oops, dahan-dahan, baka lumipad.
Parang ano ah, gagamba. Swap sa gagamba oh.
Parang <laughs> sob sa gagamba, panlaban. Ay, wow!
Oh, puta, ganda ng kulay oh.
Ayan, oh.
Ah.
Boomerang set.
Ito si Bella oh.
Ayan.
Ganda ng Bella oh.
Ang ganda, oh. May goma pa sa lining niya, oh.
Ito yung hinagi sa second floor.
Ayan, tapos walang damage.
Paggulong niya, pumunta rito.
Pumunta rito.
Ito na yun oh.
O, walang ka-damage-damage, oh.
Oh.
Ang ganda pala nito.
Oh. Bibigyan ko kayo technique kung paano makakabili nito.
Yan, oh. Oh, ayan. Ayan, paano?
Oh. Umaga pa lang, pagising nyo, maglinis na kayo ng bahay.
Yan, tama.
Walis-walis.
Yan.
Lahat ng mga hugasin, hugasan mo na. Kaldero, kawali, talawasi.
Yan. Yan.
O hugasan mo na ngayon.
Yan.
Tapos sabay magsaing ka na.
Yung.
Tapos magbili ka ng mamalengke ka na ulam.
Yung. Lutuin na yung ulam.
O, pagdating ng ano, bago magtanghalian, magluto ka na.
Yung.
Ngayon naman, o, pagkakain nyo ng tanghalian, yayain mo misis mo.
Oh. Yan. Eh, saan yayayain?
Kaya jowa mo. Dito sa Buraotan ni Boss D.
Ah, papunta rito. Oh. Eh, paano kung hindi pumayag yung misis?
Oh.
May labahin pa.
Ay, papayag yun.
Ah?
Eh, pag nakabili na tayo, maglalaba pagbalik.
Oh. Ayun pala, pwede <laughs> naman palang ganon.
Oh. Pwede naman.
Ayun.
Ah, sabihin mo lang.
Mauna munang pupunta rito.
Sabihin mo lang, misis, ano, be, Punta muna tayo doon, meron lang akong titingnan.
Ayun. Yan.
Oh.
Mamaya na yung labahin.
Oo, mamaya na ilabahin. Oh, tapos pagdating mo rito, ito bilhin mo.
Mababalikan naman yun. Yan, oh.
Buong ano, Bella.
Yun pala mga technique mga paps, oh.
Uy, ano yan?
Wow, napakaganda. Tested yun, ha? Tested. Subok yun. <laughs>
Sinabi na, oh, test, test. Oh, tamo, oh, tested yan.
Yan. Yan.
Ah, kwento ko sa'yo.
Yan.
Eh, yung asawa ko, ano, umaga pa lang, gumagawa na ako rito sa Buraotan.
Oh. Yun.
Oh. Lahat ng mga ano, nilinis na.
Yan.
Oh, pagdating ng tanghali, mahinga-mahinga konti. Oh, niyaya ko doon sa ano, niyaya ko sa motor trade.
Hi, vlog. Hi.
Oh.
Diyan sa may panto.
Oo.
Oh, sabi ko, may pupunta lang tayo doon sa ano, ititingnan.
Yun, may titingnan.
Sabi ko, gusto ko ng Raider FI.
Yo.
Oo. Sabi, anin mo yan. Sabi ko, gagamitin ko.
Yan.
Pang motor show.
Yan.
Ayun. Sabay bunot.
Sabay bunot.
125,000.
Iyon.
Cash.
Nadala na. Sama.
Oo, sama.
Sama.
Sama yun.
Sama yung rider.
Oo, sama.
Eh kasi nga, naglinis ka na rito bago umalis, bago pumunta doon.
Oo, syempre, ganun talaga.
Yan. Yun ang technique.
O, lalo pagkasama mo yung jowa mo.
Mm.
Oh. Pag may ano, di-date mo muna bago mo dalhin dito sa Buraotan.
Yan. Kain muna sa labas.
Oh, yan ang reseta ni Boss D. Automatic yan.
Yun pala.
Oh.
Yan ha.
Ito, palit tayo.
Oh, yan oh.
Pwede mo namang ano ito kahit may konti.
Oh, swap daw.
Ah.
Kasi kailangan lang namin eh. Wala lang talaga mga palit namin. <laughs>
Ano yan?
Anong motor yan?
Oh, ibigay ko nga tayo eh.
Pang ano to? Oo nga eh, konti. Konti lang naman.
Nabengkong.
Ah.
Konti lang.
Oh, sige, ikaw bahala.
Oh.
Magkano po to?
Oh, 800 na lang. Oh, ito, gusto mo, brand new.
Ito, hindi ba ito obra? Ayan, brand nyo, oh. Ang ganda oh.
Ganda naman ang presyo eh.
Ay, napakakinis mga paps oh.
Walang pera eh. Walang budget.
Pure CNC yan.
Pure CNC. Ayan mga paps, oh, talaga naman.
Oh. Mm.
Yan ang mga tinda mga ayan oh, mga tinda ni Boss D, oh.
Diyan mo, tubeless oh. Nakikita mo yan oh. Oh.
Ayan oh.
Bomb X.
Boom.
Bomb round set yan, mga boss.
Boom set mga paps. Oh. Ayun talaga, hindi siya basta dinikit, talagang inukit.
Oh.
Ayan oh.
Kita mo itong Buraotan ni Boss D oh.
Oh.
Merong boom round set. Buraotan lang to.
Buraotan lang yan ha.
Pero may boom round set.
Bakit kaya ano?
Ewan ko ba?
<laughs> Ito yung napulot mo nung hinulog sa third floor, second floor.
Sa second floor, gumulong, papunta rito.
Papunta rito. Ay napakadami ano, buti hindi naharang diyan sa labasan.
Oh. Ayan. <laughs> Ayan.
Ay napakadami po.
Oh.
Ayan mga paps, napakadami. Ayan, ayan po yung style. Ayan, sa gustong ayan, sample pa lang yan.
Sample pa lang to. Pero meron tayong ano dyan, oh.
Mayroon pang iba diyan.
Oh. Mm.
Marami. Iba-ibang kulay po yan available.
Nakita nyo na si Bella.
Yan.
Nandito sa Buraotan si Bella, oh.
Nandito sa Buraotan.
Oh.
Sadya pong dinamihan ni Boss D yung hakot niya nito ngayon.
Mm.
Kasi nung una, nagkaubusan.
Nagkaubusan eh.
Oh, marami naghanap kay Boss D. Oh, ngayon, pinasobra ni Boss D.
Dami nag-uubusan, oh.
Yan, para po lahat magkaroon.
May kasunod pa to, hindi lang naman to eh.
Oh, may kasunod pa daw po yan.
Meron pa oh.
Hindi lang naman yan.
Hindi lang naman yan.
Sa nagtatanong po ng clearance ng Suzuki Smash, meron na?
Oh.
Wala pa. Wala pa Suzuki Smash.
Wala pa tayo. Ito, ito mo, pangunahan.
Wala pa po. Uy, ang ganda pala nung pangunahan nito. Oh, sana all.
Ito, hawak ko na to, pang Mio Sporty ito, mga boss.
Pang Mio Sporty. Yun, oh.
Kaya kung meron kayong ano, mga kambing, kalabaw, benta nyo na, bilhin nyo nito.
6.5.
6.5.
Free to silad.
Ano?
Ayan na, oh, oh.
Oh, swap na naman natin.
Oh, swap.
Ano, kung meron ano, isang kilong kamatis, pwede na yan.
Oh, ang kilo kamatis.
<laughs>
Ay, samahan mo sili.
Ah.
Sili, kamatis, yun ang magkapare.
Hindi na. Ako na bahala sa bagoong doon eh.
Hindi na. Ay, ikaw na bahala sa bago.
Oh.
Ayan, oh.
No, malalayo pa yung bar natin.
Ah, mukhang oh, shout out po.
Oh. Shout out mo yung bar natin.
Shout out sa inyo dyan, oh.
Saan po kayo, ma'am?
Oh, saan pa po kayo?
Pang NMAX, boss, di ko makita.
Ha?
Wala nang bawas.
NMAX meron nga. Meron tayo dyan.
Bossing, wala nang bawas.
Ah. Wala na. Bibigyan pa kita ng ano, tire sealant sa kapito.
Yan, libre na yon. Para po sa Mio yan, Sir Marlon, Mio, ayan.
Ito, NMAX oh. Flat.
Basta po, pare-parehas po yung presyo.
Patingin nga daw, kuya.
Mapaklik, NMAX, Mio, Aerox, 6.5 po, pare-parehas.
Tama ka na, mag-sample ko ito.
Anong ano yan, Thailand?
Thailand yan. Bomb set ano.
Boomerang set, search nyo po.
Hindi nyo alam sa ano.
Yan ang uso ngayon.
Sa Thailand.
Pang ano to?
Bomb set.
Pang ano to?
Eh, kung napanood nyo po yung video, hinulog sa second floor yan.
Oh.
Walang kagas-gas-gas-gas yan.
Walang ano yan, walang damage.
Walang bengkong, walang damage.
Yung nagde-demo lang may damage yan.
Yung <laughs> nagde-demo.
<laughs> Ayan, boomerang set mga boss oh.
Boomerang set, no? Ayan, oh.
Ito yung gagamitin namin.
Yan.
Gagawin namin parol dyan sa Buraotan.
Parol. Pwede kasi star na, no?
Yun oh.
Star na nga. Oo nga, no? Lalagyan na lang ng ilaw-ilaw.
Dito, design.
Design. Oh, okay na.
Kailaw. Meron naman 12 volts na ilaw dyan eh.
Naka-boomerang set na parol.
Naka-boomerang set na oh.
Dito lang yan sa Emma Town, ha?
Yeah boss oh. Ito yung Buraotan ni Boss D, meron boomerang set.
Oh, may boomerang set, oh.
Oh, sa akin nakita ng Buraotan, may boomerang set. Sa Divisoria, wala.
Iyo. Dito lang sa Emma Town, sa Buraotan.
Sa mga, ay siyempre, kay Boss D.
Iyon, oh.
Iba si Boss D, saka si Boss Redsweet.
Iyon.
Ah. Diba si Boss Redsweet, bibili nito?
Iyon. Yan.
Ano, Boss Redsweet oh.
Iyon, oh.
Sana ano.
Oh, ayan, oh.
Ah.
Mine, mine, mine.
<laughs>
Iyon, oh.
Ano, oh, Boss Redsweet, sa'yo to, iuwi mo na yan.
Ayan. Oh, pares yan. Oh, akin na to. Ah, yung pang Mio po, same lang, 6.5.
Oh, shock, baka gusto mo, Redsweet.
Oh, yun, kompleto na, shock pack.
Ah. Pang Mio meron.
Mayroon.
Meron tayo niyan, di tayo maubusan yan.
Asa na yung pang Mio Sporty natin doon?
18 na pinamakipaiksi nito.
Hindi ko alam, baka, tingnan mo lang. Meron pa rin dyan.
Ayan, oh.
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 Kung kailangan na naman ng shock.
Oh, shock. Ayan po, shock ng ayun, napakaganda, oh.
Oh. Mio.
Mio, oh.
Kakulay mo, oh, boss.
Oh, Paris, oh.
Terno, terno na, oh.
Terno, oh.
Oh.
Sana, sana. Sana.
Oh, ayun, oh.
Ay, ay, wow naman.
Boss.
Sana all.
Oh. Ito, pares nito, 6.5.
6.5.
Ito naman, 800 na lang sa'yo.
800 na lang.
Oh.
Wow, napakagandang shock naman.
Oh, swap na naman natin.
Oh, swap na naman natin. <laughs> Sa ano, boss D?
Oh. Hilahin mo yung kalabaw mo rito.
Kalabaw na. <laughs>
Bibigyan tayo ng pyesa, oh, isang L300 na pyesa, oh.
Ay, ano, isang L3 na. Isa naman po kayo niyan, mga paps, oh.
Oh.
Isang L3 na.
Yung kalabaw, lala natin sa damuhan, doon sa likod, para maubos yung pwestuhan natin.
Sa damuhan, sa likod. Damo. Para maubos yung damo.
Para yung mga damo doon, matanggal na.
Yan.
Oh.
Si Loida.
<coughs> Nawala si Loida, naglayas, nakita ko may dalang damit.
<laughs> May dalang damit.
Ah, wala.
Walang pamasahe. Ay, naglakad lang yun.
Siguro nagbenta ng pyesa.
Baka
Nagtampo yon.
nagtampo.
Kasi puro na lang daw siya dahil Jollibee.
Jollibee. Hindi nakakatikim ng ibang ano.
Oh.
Ayan, mga paps.
Pero sa totoo, boss, ito yung terno niya, no.
Ayan. Terno nga talaga, oh.
Boomerang set na mags sa mga Mio Sporty.
Ayan, tsaka yan, oh.
Tsaka shock na Mio Sporty.
Ayun.
Pwede na lumapag sa show, mga boss.
Pwede.
Malaysian concept.
Ayan po yung location nito, Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan, mga paps.
Pero, wow. Ayan.
Waze lang, waze nyo lang po.
Wish mo lang. Bahala ka ng maligaw.
Hindi kayo maliligaw. <laughs> Isa lang po yung pin location niya.
So, mga, para mga seryoso yung mga buyer ko.
Oh. Yeah, seryoso eh. Ayan, oh, ayan, oh. Joke lang, binibiro lang po kayo ni Boss D. Dito po yon.
Pero lang talaga, ikaw lang.
Dito yung pin location niya. Saktong-sakto po yan dito sa Boomerang City.
Oh, pag yung seryoso ka lagi, tatanda ka bigla.
Oh. Yan. Kailangan may joke pa.
Tama si Boss J, tumatanda oh, lalong bumabata oh.
Ayan. Tamo? Oh, lalong bumabata, oh.
Oh.
Iyon, oh.
Pumupogi pa minsan-minsan.
Oh, laging nakakasalo ng mags na <laughs> boomerang seat.
Yan ta.
Iyon.
Paminsan-minsan na nga lang eh.
Paminsan-minsan na nga lang.
May kumukontra pa eh. <laughs>